Ah, magandang araw mga kasabong. Ah, bago ako pumuntang Maynila, ipapakita ko muna sa inyo ang mga manok ko na pinapaalagaan ko ah, sa anak ko. So ito po yung mga koleksyon ko ng mga manok. Ayan, papakita ko. Ayan mga kasabong, ano, ah, isa po iyan sa koleksyon ko, ang regular gray. Ayan. Ah, regular gray po yan. One time winner po yan sa derby. Ayan. <clears throat> Ah, mayroon po akong ah, roundheads po na imported roundheads Boston. Ayan. Mga kasabong, ah, Boston Roundhead po yan. Yan po yung mga dark side, no? Ah, hindi kagwapuhan po ang mga dark side. Ayan. Ang ah, inalagaan po nila ni ah, Martin Escolin, mga Escolin Brothers, ay ang light side kasi mga gwapo. Ayan. Ayan po yung ating ah, Boston. Imported Boston sa dark side. <clears throat> Ayan. Mayroon tayong ah, <clears throat> brinid dito na hats. Mga kasabong, ah, yung inahin po natin ay ah, Gilmore Hats po yan ng mga Escolin Brothers. At saka itong stag po natin ay ang Gilmore Hats po yan ng isa sa mga big time breeders. Ayan. Parehong Gilmore Hats pero ibang variety. Ayan. Mga kasabong, ano, Gilmore Hats po yan ng mga Escolin Brothers at saka sa isang big time breeders natin. Pinagsama ko sila.
Gilmore Hatch, no? Ayan po yung Gilmore Hatch natin. <clears throat> Ayan, naglilimlim na po yung mga Gilmore Hatch natin na mga babae. Ah, krinos natin sa ating uh, regular gray. Ayan. Ayan po, ano. Ah, ayan mga kasabong. <clears throat> Mayroon din po tayong uh, Maclean dito, no? Maclean, one times winner po yan ang ating uh, broodcock. Uh, pure. Uh, nagpuro ako ngayon dahil uh, gusto kong mabago na naman yung ano la. Ayan. Yan mga kasabong. Yun po yung Maclean natin. Mga high flyers po yan. Ayan. Ayan, ang babae natin, oh. Mabababa na po yung ating mga Macleans dahil po sa sobrang inbreeding. <clears throat> Mabababa na po yung ating mga Macleans dahil sa sobrang inbreeding. Kasi pagka nag-breed ako, sinisiguro ko na pure breed. Ayan. Ito. Uh, mayroon tayong five K sweater naman dito na broodcock at saka pure lemon, Halsey lemon. Ayan. Stag pa po yan yung ating uh, five K sweater. Ayan. Bulhin po yan yung ating uh, uh, lemon. So mga kasabong, uh, nag, naglimlim na po yung ating mga sweater. Ayan po. Ayan po, naglilimlim na po sila. Ayan.
Ayan mga kasabong, ano, naglilimlim na yung mga sweater natin. Yung inbred ng five K sweater. Ah, namimili po tayo ng mga manok na kayang, kayang lumipad, kayang sumabay na pataasan ng lipad, kayang multiple ang shuffle, at saka nananalo po sa larangan ng sabong. Sabi ko nga, pare-parehos lang po yung uh, ano natin, gamit natin ng mga manok, puro hybrid na. Pero sa tagal na po ng ating experience, ika nga, experience is the best teacher. So nakikita natin yung mga manok natin. So mayroon tayong mga tago-tagong mga manok na yan po ay mga pangsariling gamit lang po. Itong mga ipapakita ko sa inyo, mga sa pangsariling gamit ko lang po. Never akong nagbenta, never akong nagsabi na magbibigay dahil hindi naman karamihan yan. Uh, for personal use only. Ayan. Papakita ko sa inyo ang isang breed ko na ito po ay tawag nila uh, the most expensive gray. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Ito po yung sabi nila na uh, most expensive gray. Ayan. Ayan, nabulag na yung isang dahil sa away, dahil sa ano nila. Yun po yung isa. Ayan. Yan po mga kasabong, yung ating uh, expensive gray. Ayan mga kasabong, ano. Ah, ayan po yung uh, expensive gray na ating uh, breed ngayon. But actually, ang kaya tinawag na expensive gray yan dahil mahal po ang pagkabili. Pero uh, sa dating may-ari niyan, Binago ko na yung kanyang variety dahil nga ah, ang gusto ko kasi sa sarili ko lang, ang gusto ko, manalo sila ng walang hindi nababalian or hindi namamatay. So, itong expensive gray natin is a combination of uh, Halsey gray at saka yung regular gray. And then, uh, may kaunting uh, lagay ng uh, Gilmore Hatch para, pero layo, malayo-layo na sa Gilmore Hatch. Ayan. Ayan po yung mga gray natin. Mga kasabong, ang nakita nyo po rito ay uh, mga katago-tago ko na nasa bahay ko na mga bloodlines na kahit kailan hindi ko pa ibinibigay sa mga uh, kaibigan ko, <clears throat> sa mga ano ko. Kasi ito, uh, ano pa, pinaparami ko pa lang at saka tested na po ito. Nakikita. In my own experience po sa larangan ng sabong, kailangan ang manok mo matalino, marunong pumatay in a one, one single shots. Tsaka, kailangan hindi ka ipapahiya. Hindi nagpapabaya, mautak, magaling, maraming pumalo, at saka sure na mananalo sa sabong. Well, mga kasabong, ano, ang sabong naman ay walang kasiguruhan. Sabong nga eh. <clears throat> Pero, ang ipapaniguro ko lang sa inyo na within uh, sa aking palagay, no, sa aking uh, experience, no, kaya nga, experience is the best teacher. Dito ko nakikita ang mga manok na maaasahan mo pagdating po sa laban. Ayan. At saka tested ko na. So bukas maglalaban po kami ng dalawang manok. So nung nakaraang linggo, nanalo. So napakaswerte namin dahil hindi pa kami natalo. Ayan. Ito nga, itong broodcock nga namin na Maclean po ay uh, nanalo po yan. Kaya bit-bit-bit-bit po yung kanang ah, kaliwang paa. Ayan. May kaunting kudlit po sa kaliwang paa. Pero hindi niya ininda nung nanalo siya. Ito pa, ito po yung mga mga kasabong, ano, sa lahat po ng hatch, ito po yung lumilipad na hatch at saka multiple, kaya gusto ko. Ayan. Yan, namimilay-pilay na. Oh, pilay.
Nanalo po yan last three weeks. Sinalang ko na, sayang. Nag-inbreed ako ngayon. Kung makikita mo, tingin mo, ang, ang, ang babae, uh, ano yan, kasing bloodlines niya. Nag-inbreed ako dahil isa na lang yan. Ayan. Ayan. <clears throat> Maraming, maraming pumupunta rito sa mga materyales ko na nagsasabi, ay bakit yung mga manok mo ay napakababa? Mababa talaga mga kasabong pagka inbred po ang manok. Pag sinabing inbred, breeding within the families, non, not infusing some outside blood. Ayan po. Ayan. Kukunti lang po ang nandito. Ah, materyales lang po kasi ah, binigay ko na yung mga brinid ko sa Velasco, sa kapatid ni Missus Yan nga, nilalaban nila, naglalaban sila, nananalo din naman. Pero sa pangmateryales, nasa bahay talaga yan. Makakatikim lang sila ng mga crosses pag tinisting ko. Maraming salamat pala sa ating mga viewers, lalong-lalo na sa ating mga subscriber. Sa wala pa, ah, mag-subscribe na kayo, baka at least mabigyan ko kayo ng mga tips at saka yung karunungan po tungkol sa sabong. Maraming salamat po sa inyo.